So ngayon, meron ka bang ano, this coming 2019 election for senator, meron ka bang top 3 na kumbaga pambato?
Oh, yun. Hindi ko alam. <laughs> Si Bato, si... Wala. Sino ba? Sino bang tumatakbo? <laughs> Hindi ko alam.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling.
Hello mga apo, magandang araw sa ating lahat mga apo. Ngayong araw ay nasa Bata ako ngayon at ngayong araw ay kukunan natin ang mga opinion, comment. Tatanungin natin ang ating mga apo tungkol po sa current issues na kinakaharap ng ating bansa ngayon. Na sa 2019 election. So ngayon, samahan niyo ako. This coming 2019 election, meron ka bang top 3 na kumbaga pambato, senator?
Oo, meron.
Sino ba?
Siyempre.
Maaari ba namin malaman?
Eh, secret.
<laughs> Secret na lang. Okay.
Secret.
Secret nga, di ba?
Secret.
Okay, ganito na lang. Kumbaga tips na lang sa pagboto. Ano ba yung pwede mong mai-advise sa ating mga madlang people na nanonood dyan?
Sige, maging matalino lang tayo sa pagboto natin. Kung hindi tayo nasisiyahan sa mga pamamalakad ngayon, pwede tayong mag-isip.
Tama.
Di ba? Wala namang masama kung magdalawang isip tayo kung sino dapat nating iboto. Maging wise lang tayo. Ganun lang.
Okay, so meron ka bang gustong batiin ngayon sa family?
Hi, Bulacan! <laughs>
At sa Bulacan, dahil may mga kaibigan mo sa Bulacan.
Hi, tita! Mga tita ko! Hello!
Okay. So, yun lamang po. Maraming maraming salamat.
Basta be wise lang. Yun lang, oo.
Okay. So, thank you so much sa time.
Thank you.
This coming 2019 senatorial election, meron ka bang top 3 na kumbaga pambato?
Para sa akin, sir, number one ko si Bato, si Bong Go, si Imee Marcos, sir.
Bato, Bong Go, Imee Marcos, ayan.
Oh.
So ano naman yung mga tips mo? Tips mo tungkol sa mga ganon?
Para sa akin, sir, tinitingnan ko yung performance niya, saka yung background, yung ano pagkatao niya, yung tumatakbo.
Tama.
Katulad sa mga, di naman ko naman sinisiraan yung katulad yung ibang senador na dating nakulong, ngayon tumakbo ulit para naman magnakaw sa kaban ng bayan.
Tama. Na may mga, tama. So dapat maging matuto na tayo, no? Dapat maano na tayo sa ano kung sino.
Oo. Kailangan magising tayo.
Tama.
Oo.
Okay, so yun lang. Okay, so maraming maraming salamat kabayan.
Salamat din po, sir.
Okay, sino nga pangalan mo uli?
Abdul Aziz po, sir.
Okay, Abdul Aziz.
Aziz po.
Okay, so meron ka bang gustong batiin mga pamilya mo sa Pilipinas? Mapapanood nila to.
Apa, binabati ko lang po ang mga magulang ko, sir. Sa nanay tatay ko, huwag kayong mag-alala. Maganda naman ang ano ko dito. Kahit pa paano, nakaraos din tayo. Kahit medyo may pagtitiis tayo dito.
Ayan. This coming 2019 election, meron ka bang top 3 na candidate for senator?
Hindi tayo makakabot. Ay, botante ba dito?
Pero if in case na ano, or kung bibigyan ka ng pagkakataon na makaboto, sino yung kumbaga top 3 mo?
Senator. Sino ba yung mga senator? Kasi hindi siya.
Andyan sila Bong Go, sila Marcos, sila Revilla, sila Lapid. Top 3 lang.
Bongbong.
Bongbong Marcos? Ah, hindi, yung kapatid ni Marcos. Imee Marcos. Okay.
Imee.
Then yung isa. De La Rosa, andyan din sila.
Balik yung mga artist mo sina Bongbong.
Ah, yung mga artista dati. Sila Revilla, parang mga ganon.
Balik yun, wala namang, okay naman ang kanilang trabaho, di ba?
Ah,
Hindi naman, kumbaga ibinalik pa rin siya sa serbisyo ng Pilipino. So, tiwala pa rin yung mga Pinoy na mag...
tama. So ano naman yung mga masasabi mong or may share mo na tips or mga advice para sa mga kapatid natin or mga kabayan natin na nanonood sa atin ngayon? Kumbaga, ano ba yung mga karakter ng isang politician na pwede natin na iboto?
Ang masasabi ko lang sa mga tao, sa mga kabayan natin na vote wisely ang dapat piliin. Yun lang.
Okay, so dapat
Maging maingat sa pagpili ng taong iboboto sa pagsiservisyo sa bansa.
Okay, so maraming maraming salamat, kabayan.
Thank you.
So ngayon, meron ka bang ano, this coming 2019 election for senator, meron ka bang top 3 na kumbaga pambato?
Kuya. Oh, yun. Hindi ko alam. <laughs> Si Bato, si... Wala. Sino ba? Sino bang tumatakbo? <laughs> Hindi ko alam. Sino tumakbo na senatorial na ano?
Si Bato, si Imee Marcos, si Bong Go, Pimentel, Revilla, yan.
Bong Go. Oh, yung mga taga Davao, si Bato, Bong Go, and Gadon.
Si Gadon, yan. So
Doctor din, Dr. Ong. Dr. Ong.
meron ka bang gusto nga sabihin sa mga OFW na kumbaga tips para sa iyo sa this coming 2019 election?
Wala, vote wisely.
2019 na senatorial election, meron ka bang top 5 na senator?
Top 5 senators?
Oo.
Actually, wala akong alam dyan. Pero, top 3.
Okay, top 3 na lang senator.
Okay, Bato. Sino yung ano, yung
May babae rin.
Imee Marcos. Bong Go. Bong Go, Bato, Imee Marcos.
Go. Mo sa pagboto.
Vote wisely, of course.
Vote wisely.
Vote wisely. Tapos kunin mo na rin yung 500. Tapos, diba?
Oh. At least may pera ka, di ba?
At least may pera ka, diba? Oo, tama.
So, gusto mo bang batiin yung mga kaibigan natin dyan or mga apo natin dyan na nanonood?
Binabati ko ang lahat ng mga subscribers ni BAPA LOLO. Sana rin, <laughs> bigyan niyo siya ng 0 subscribers, guys, please. And give this downs.
This coming 2019 election for senator, meron ka bang top 3 na kumbaga pambato? Ganon?
Sa ngayon na ang pambato ko si ano eh.
Ganon.
Ha? Oo, napupusuan ko eh, isa na doon si Bato.
Napupusuan, ganon? Bato, ayan.
Oo, at saka si Si Marcos, meron yun, saan?
Imee Marcos?
Oh, at saka si Pimentel, yun. Yun yung tatlo na lang yun ang pwede ko sigurong piliin.
Yan. So meron ka bang mga tips or advice sa mga buboto ngayon?
Meron, siyempre. Pumili nilang sila ng mga mas mapapakinabangan natin na senador na hindi yung nakukuha lang sa popularidad ng isang tao.
Tama. Tama yan.
At kailangan ano,
Dapat talaga yung may kakayahan, may malasakit sa bayan.
siyempre, kailangan yun. At hindi yung pabasta-basta na lang natin. Pag gusto mo, gusto mo, kailangan isipin ng maraming beses bago ka bumoto.
Or dahil sikat, kaya yon iboboto natin.
O yun.
Dapat talaga mas matalino na tayo ngayon, no?
Siyempre.
So tungkol naman sa this coming 2019 election, meron ka bang pambatong senator?
Sino ba?
Top 3 ganun.
Sino ba sila, kuya?
Sila Bong Go, sila De La Rosa,
<laughs> Bong Go, si Bato, at saka si Pimentel.
Pimentel, ayan. So tatlo.
Yes.
So meron ka bang mga meron ka bang pinipili sa karakteristik ng isang senator para sa'yo?
Dapat may malasakit sa mga Pinoy, sa mga OFW at saka mga mahirap.
Yes, tama po yan. So meron ka bang gustong tips about sa mga OFW na nanonood din sa atin ngayon?
Ano ba? Ano ba?
O tips na lang about sa pagiging isang OFW, gano'n. Ano ba dapat natin gawin?
Be strong lang, ganun lang.
Be strong po yan.
Ganun.
Okay, so tungkol naman po kabayan sa siyempre balita natin or napapanood natin sa mga balita tungkol sa mga current issues doon sa atin about sa 2019 election ngayon. Meron ka bang limang top 5 candidates, ganon?
Five candidates, siguro si Bato dela Rosa, sino pa yan? Si Bong Go.
Bong Go, yan.
Oo. Sino pa? Yun lang, parang yun lang ang kilala ko eh.
<laughs> Yun lang.
Hindi, si Imee Marcos. Imee Marcos, oo.
Yes, Imee Marcos ba? Okay rin.
Imee Marcos. Baka ano tayo, mga PDP LABAN na. Oo.
Okay, so ano naman yung masasabi mo tungkol sa mga OFW na nasa ibang bansa? Meron ka bang gustong ibigay na advice or tips tungkol sa tamang pagpili ng ating leader?
Siguro, maging ano na lang tayo, tingnan na lang natin yung nakaraan dati.
Tama.
Dapat hindi na natin ulitin para sa ngayong kasalukuyan na nangyayari sa Pilipinas, no?
Dapat maging matalino na rin tayo sa pagpili, no?
Kasi kung iboboto nyo pa rin yung nakulong na, tapos i-elect nyo pa, parang tanga na naman, di ba?
Tama. Tama. Paulit-ulit.
So, dapat maging wise voter din na.
Advice mo na lang sa mga kapwa natin mga OFW.
So, mga advice ko lang sa mga pupunta dito, wala nang dapat ikatakot kasi nagiging open na naman kasi gawa nga ng Vision 2030.
Tama.
Pero yung mga nandito na, follow the rules lang.
Para wala tayong aberya, di ba?
Walang gulo, no?
Oo, walang gulo.
Okay. So maraming maraming salamat sa iyo, kabayan.
Yun lang naman yun eh. Subscribe nyo, click the, ano yun? The bell button, subscribe, then like.
Subscribe button. Yes.
Okay? Thank you. And pro-promote ko din pala si mhakelTV.
Yes.
Friend ko yan. Nagkatrabaho ko yan sa Hyatt Regency Riyadh Al Ain. So kung makaka-visit kayo every Friday sa Ladies Night ng 56th Avenue Diner, it's 50% off sa lahat ng ladies. Yes. Tapos meron din kaming set menus sa Azure Restaurant sa Hyatt Regency Riyadh Al Ain. Okay?
Okay, so maraming maraming salamat sa iyo, kabayan.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling.